Kasing gin.
Sabi mo kasi wag na mag-inom.
Huwag ka kasi bumalik kasi ng gin.
Bili mo na ng pagkain.
Ano ka ba, adik ka ba, ma?
Ilang taon na yan?
Sararat.
11.
Ah, 11 na yan.
Oo, yung mama ko 12.
Eh,
<laughs> Ah, tingnan mo.
Ha?
Tingnan mo.
Ano?
Ay, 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 ang galing na butterfly. Sing seta chuta ti sar saruway. Ah, tingnan mo.
Ay, galing ah.
Diba? Ikaw nga. Ang galing nga. Ikaw nga.
Hindi ako marunong eh.
Gusto mo palit tayo ulo.
O, para pambili ka, pang grocery ka ulam.
Bigyan mo yung mama ko.
Oh, ito sa inyo na to.
Bigyan mo na.
Hindi, gusto ko ikaw magbigay.
Ano ko?
Bakit ayaw mo bigyan mama mo? Ah, ito para sa mama mo.
O sige.
Pambili ulam.
Ikaw na kasi bumili. Ang tamad mo kasi.
O, akin na ako.
Pabarangay mo nga yun.
Hmm?
Remote si, ano, Kuya Nigor. Pabarangay natin yan.
Bakit?
Para pusasan titi niyan.
Mamamatay na lang sa mental
Oo, lalagay natin yan sa ano. Gusto mo lalagay kita sa wasing? Yung papa ko nga sa rep eh. Yung papa ko nga sa rep eh. Diba yung papa natin sa rep? Ikaw, lagay kita sa wasing ha. Labas tayo doon, sama ka sa akin. Ayaw nga nila ako bigyan eh. Tapakin mo kasi sila.
Okay na.
Oo.
Mm. Ay.